Ayan na yung babski natin. Oh, diba? Ang sarap, no? <laughs> Sarap kaya yan. Lagay na natin yung kamatis. Sinigang natin, sinigang sa kangkong. Yan. Kasi ang gulay to, medyo matigas to, may katigasan. Lagay na rin natin. Diba? Para masarap. Oh. Saka yung mga malambot na yung babski. Pampalasa. Yan. Yan. Lagay na natin yung ingredient lahat para pasok sa ano, lagsang. Yung paminta natin. Isa. Dalawa yan. Masarap yan. Ang pamintang buo natin. Hindi ko pa nalinisan yung gilid. Ang laurel, pampabango. Ayan. Diba? Mabango siya. At takpan na natin. Linisan ko lang ang ano, gilid. Tapos siya. Okay. Lagyan na natin ng sinigang. Ano pa naman, sinigang. Tapos ang ito. Pasensya na, may mga kalat-kalat sa gilid. Hindi na makuha eh. Yung dikit. Ayan. Tapos yung cabbage, huli na natin. Paano muna natin to? Palambutin. Babski yan. Babski. Baboy. Galas natin. Yan. Nilagay ko. Kala niyo madami, no? Hindi madami. Maliit lang yan. Ayan. Ito natin mga 2 minutes. Tapos okay na yan siya. Pwede na maglala.
Takpan lang natin para lumambot. Mga 2 minutes. Di ba paa ng baboy? <laughs> Naubos na kasi puro laman eh. Kaya paa na lang nilagay. Luto. Di ba? Sarap-sarap nito. Kain po tayo. Diba sarap?